Pero kung eight pesos naman ang binta natin ng palay ay lugi pa tayo ng seven thousand. At kapag twenty pesos naman, katulad ng floor price ngayon, kikita pa tayo ng thirty-seven thousand. Hello ka-farmer, once again, welcome back dito sa D D T Nature Farm. At sa video na to ay papakita ko sa inyo kung mayroon nga ba akong kita sa ating palayan sa first cropping. At magkano nga ba ang posible kong kinita or nalugi nga ba ako sa aking zero point nine hectares. Tara, simulan na natin gamit yung Palay Check-up application na to. Kung wala ka pa nito, i-download mo na. Click natin yan. At dito na tayo sa D D T Nature Farm. Yan. Eto na. Nagsimula tayo noong July twenty twenty-five. Ang ating variety ay Thailand rice. At ang petsa ng ating pagsabog ay July ten, twenty twenty-five. At ang harvest natin ay October eight, twenty twenty-five. Dito, tingnan muna natin yung ating mga listahan ng mga ginawa natin. Yan. June fifteen to June twenty-one, yan yung pag-ayos ng kanal, ng pilapil at pagbababad ng lupa. June twenty-two to June twenty-eight, pagsusuyod. June twenty-nine to July five, yan yung pangalawang pagsusuyod. July six to July twelve, yan na yung pagbabad natin ng binhi, pagkukulob, at ito na ang pagpapatag natin. Then, July ten tayo nagsabog tanim. Pagkasunod nun ay nagsufi tayo ng damo. Tatlong araw matapos yon. At nag-spray na rin tayo ng mga insecticide doon sa mga paru-paro na kulay puti. Yan. So ito na, tuloy-tuloy na. Nagpataba na tayo. Tatlong unang pataba natin. Kuhol, wala na rin akong ginastos sa kuhol. At pagpapatubig. Tapos pangalawang pagpapataba hanggang mai-harvest na natin ito. Gastos din tayo dyan ng mga sako yung ginamit natin. Yan. Yan yung kabuuang ginawa natin. Ngayon, tingnan naman natin magkano yung ating kabuuang gawain at mga gastos. Ito yung ating binhing palay, wala tayong ginastos, zero. Pero sa makatuwid, may gastos tayo dyan kasi tatlong sakong binhi yan. Tapos pinalitan lang natin ng tatlong sakong palay. Pagdating sa paghahanda ng lupa, nasa ten thousand ang gastos natin. Pag-ayos ng kanal, may five hundred. Yan, pagbababad ng lupa, wala tayong ginastos dyan. Paglilinang, pagpapatag nito, kasi nag, ano na tayo ng tao na papatag yan, one thousand five hundred. Ito na tayo sa nasa ten thousand pesos yung ating gastos. Malaki dyan yung pagpapaararo. Nasa four thousand five hundred. Yung paglilinang, one thousand five hundred. At ito namang kontrata, ito yung pag, ano, hand tractor ito, three thousand five hundred kasi yung arkila natin sa tractor. Maliban dyan, meron pa tayo siyempreng babayad sa kanya na krudo. At isa pa yung pagkain ng nag-araro, nag hand tractor yan, iba pa.
Then, dako na tayo dito sa pagtatanim na broadcasting tayo. one thousand pesos lang nga yung dineclare natin dyan gastos. Bali, isang libo dyan sa naghasik ng palay. Yan, tumutulong na lang tayo sa magkanal-kanal. Kaya isang libo yan dyan. Then, proceed tayo sa pagpapataba na sa eight thousand three hundred ninety. Yung ginastos natin, isang bag ng complete, two thousand one hundred. Tapos, pangalawang abono natin, may complete urea. Then, may muriate of potash na tayo at foliar. Kaya eight thousand three hundred ninety yung gastos natin. Sunod, dito na sa pagpapatubig. Wala tayong gastos sa pagpapatubig kasi tag-ulan. At tuloy-tuloy din yung agos ng tubig. Wala tayong ginamit na, na ano, water pump. Dito na tayo sa pamamahala ng piste. Yan, kasama na dyan sa pamamahala ng piste yung damo, mga ginamit na insekto, ah, insecticide, at kung gumamit pa ng pangkuhol. Nung, nung ano, pag ano pa lang natin, pagsabog natin ng palay, nasa three days ay gumamit na tayo ng Sufit, nasa one thousand five hundred. At pagkatapos niyan, gumamit tayo ng Gold Rush. Ito yung panlaban natin no, sa mga puting paro-paro. one thousand five hundred din. Tapos gumamit naman tayo ng two four D, nasa three hundred thirty. Gumamit yung sa cool, wala na tayong ginastos, zero tayo dyan. At nitong, nitong ano na, bago siya mag-flowering, gumamit naman tayo ng Gold Rush, ng Slam, at ng Brodan nitong ano na, nitong nasa milking stage na, katapos na ng kanyang flowering, ay gumamit naman tayo niya ng Brodan para iwas laban naman doon sa ano, sa mga pisting mga tiyangaw. At sa pag-aani, gumamit tayo ng combine harvester na sa six thousand yung binayaran natin. At paghahakot, wala na. Yan. So kabuuan, ang kumuha ng pinakamalaking gastos ay itong paghahanda ng lupa, sinundan nitong fertilizer, tapos pamatay insekto, at pag-aani. Yung patubig, zero. At yung pagtatanim, konti lang. So kabuuan, yun ang gastos natin. Ang kabuuang gastos natin ay umabot ng thirty-seven thousand. May additional pa tayo dito sa krudo, yung sa tractor, pagpaan tractor. So sumagot din tayo ng krudo at yung pagkain ng mga nagtrabaho.
At plus dyan yung sako. Nagbumili tayo ng sako na lagyan ng palay. Yan, may additional ta- pa tayo na six thousand fifty pesos. Sa kabuuan ng gastos natin ay thirty-seven thousand four hundred sixty-one. Kaya ka-farmer, napakaganda ng apps na to. Maganda, i-download nyo na to. Magagamit nyo to sa inyong palayan. Napaka the best. Yan, na-compute na natin yung gastos natin. Punta naman tayo sa ating kabuuang ani. Ito na yung ani natin. Nakakuha tayo ng palay na seventy-three sacks. At yung isang sako, esti-, in-estimate natin na nasa fifty-one sacks labas ng harvester. Ibig sabihin nito, bababa pa ito kasi siya ay medyo basa. At halimbawa, estimated natin ang presyo ng palay ay twelve pesos. Ang posibleng kikitain natin ay forty-four thousand six hundred seventy-six yung kikitain ng palay kapag bininta. seventy-three times, uh, fifty-one times twelve, forty-four thousand six hundred seventy-six. At kapag i-minus natin, ibawas natin lahat ng kabuuang gastos natin, heto lang ang kita natin. seven thousand two hundred fifteen pesos. Naku po. No, parang binigay na lang natin yung palay. Parang wala naman tayong kinita nito, no? seven thousand plus. Yan. Paano nga ba tayo dito kikita? Kung ibibinta mo yung palay mo ng twelve pesos lang, talagang luging-lugi ka. Lalo pa may mga nakikita pa ako na, na ang binta ay eight pesos na lang. Magkano na lang kaya yon? Subukan natin kung magkano. Halimbawa, eight pesos. Hmm. O, papalitan natin ng eight pesos. Sabihin natin ang presyo ng palay ay eight pesos. Yan. Magkano ang gagastusin? Magkano na lang ang kita mo? Nako, negative pa, no? Lugi ka pa ng seven thousand six hundred seventy-seven. Nako po. Ayan, so lugi ka pa ng seven thousand six hundred seventy-seven kapag eight pesos. So ang pinaka-choice mo na lang dito ay gawin mong bigas. Gawin mong bigas. O kaya naman, paano kung halimbawa matupad yung sabi nila na yung floor price ay twenty pesos? Tingnan natin magkano kikitain mo dito.
Gawin natin twenty pesos. Ayun. Mayroon ka ng net na thirty-six thousand nine hundred ninety-nine piso na lang, thirty-seven thousand. So ganun lang mga ka-farmer, ang pinaka-chance natin dito para talagang kumita ay tumaas yung presyo ng palay. Pero tingnan ninyo yung mga gastos natin, no? Paghahanda ng lupa, ten thousand. Magpe-prepare ka pa lang ng lupa, ten mil agad gagastusin mo sa isang hektarya. Ito sa akin lang po ah, baka dyan sa inyo mas mahal o mas mura. Sa fertilizer, eight thousand. Sa piste, six thousand. Pag-aani, six thousand pa. Ayan. Di ko alam paano, anong pwede nyong gawin, paano tayo makakatipid. Sana ang pwede nating bawasan, sana ang pwede nating dagdagan upang mas lumaki yung kita natin at liliit yung ating gastos. Yan lang mga kaparmer, sinare ko na lang sa inyo ang aking experience dito sa palayan. At mas worse pa dyan kung halimbawa yung ani natin ay kumunti at halimbawa yung palay natin ay maraming sira. Yan, mas bababa pa. Ano na lang yung kikitain mo. Talagang malaki yung risk dito na talagang lugi ka. Hanggang dyan lang mga kaparmer. Maraming salamat sa inyong panonood. At i-share mo sa akin kung nakagamit ka naman itong Palay Apps at magkano yung kita mo ngayong cropping. At sa susunod na video, abangan ninyo kung tumubo nga ba itong mga punla natin na, na seeds ng R C four oh two at R C eighteen. Sa makatuwid, bago tayo magtapos, gusto ko lang i- i-emphasize sa inyo na ang gastos natin, kabuuang gastos natin ay nasa thirty-seven thousand o thirty-eight thousand siguro yan, yung plus pa yung iba. At kung yun nga twelve pesos ay kumita lang tayo ng seven thousand. Pero kung eight pesos naman ang bili, yung binta natin ng palay ay lugi pa tayo ng seven thousand. At kapag twenty pesos naman, katulad ng floor price ngayon, kikita pa tayo ng thirty-seven thousand. Happy farming sa ating lahat!